So ayan guys, ito yung mga regalo ko na natanggap. Ayan. So madami-dami to guys. Ayan mga regalo ko na natanggap sa amin. Ayan. Mga gift nila sa akin. Ayan. So yung iba guys, naiwan ko sa office, di ko naalala. So ito muna yung bubuksan natin guys. So magbukas tayo ng gift ngayon. Tignan natin kung anong laman itong iba, yung nakabalot, no? Ayan, so guys, bubukas na tayo. So ito kasi yan. Ayan, maganda guys. Masarap to. Ayan. Nakikita naman natin, no guys. Ayan. So yung mga regalo natin, no? So tabi muna natin to kasi kitang-kita na naman eh. Ayan guys. So guys, unang bukas natin. Ayan. So, ano kaya to? Pabango. Malamang. Ayan. Uy, oh, bench. Ayan guys, bench. Yun, wallet na pampaswerte to. Wallet na pampaswerte. Akala ko cellphone. Tingnan natin to, baka may laman. Ah, swertein tayo itong wallet na to. Sir Bong, thank you so much sa wallet na pampaswerte. Wow! Akala ko may dollar. So, ayan guys, no, may laman. Ayan. May laman na 100. <laughs> Ayan. Ano, sunod natin buksan. Okay. Tama naman. Naman. Ayan guys. Oh. Wow. Wow, nice. Nice. Ah, ganda. Ayan, kumain natin guys. Oh. Wow, unan. Ayan guys. Ayan, unan. Ayan, dalawa sa partner. Ayan. Ayan, guys. Ito yung natanggap ko na yung Ito yung natanggap ko guys nung nag-ex party ng admin guys, no? So ito yung nabunot ko.
Natin ano to, guys. Oh! Chocolate liqueurs. Yan, guys. Chocolate liqueurs. Ayan. Ito ngayon. Gani, Ma'am Techi. Gracias. Diaz. So, ayan. Yan, ito po yung nakuha natin lahat, no? Ayan. Kaya nabuksan natin lahat-lahat. Pero yung iba naiwanan ko sa office, guys. Kukunin ko na lang yun. Ayan. So, ayan. Lahat yung nabuksan ko ngayong araw na to. Ayan. So, thank you po pala sa lahat ng nagbibigay nito. Happy Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat. Ayan. Yan. Thank you so much. Bye.